Good morning! Ito na po ang update ng ating tomatoes. Ayan. Hitik sa bunga hanggang sa dulo ang ating tomato. Ayan. Nilipat ko siya dito kasi hindi maganda yung ano niya doon sa pinaglagyan ko dati. Ayan. Ayan ang bunga hanggang sa pinakadulo. Ayan. Tapos may bulaklak pa doon sa dulo. Ayan. Ang mga ungo. Ayan. Ayan. Hitik na hitik hanggang sa pinakadulo. Ayan. Ito nang update. Ayan, naghinog na siya. May hinog na ang ating tomato. Wow, ang sarap. Oh, isang ano talaga, oh, parang grapes lang. Ayan. Ayan, hinog na siya. Ayan, oh, sa pinakababa. Oh, so nice. Ayan ang ating tomatoes.